Oh, I knew it. <laughs> I knew it. Pag may S ang baby, ano ang gagawin mo? Ano ang gagawin mo? Pag may S ang baby, baby ko, may S siya. Gusto niya mag-cellphone. Gusto niya agad maggamit ng cellphone. Iya! Cellphone daw siya. Oh. Oh, cellphone. Oh, kunin mo na. Oh, kunin mo na ang cellphone. Oh, ayaw pa. Ayaw mo. Oh, gamitin mo na. Oh. Ay. Oh, ayaw mo. Oh. Kunin mo na. Kunin mo na nga. Ayaw mo na. Oh, dali na. Ikaw na mag-cellphone. Dali na nga. Ikaw na nga mag-cellphone. Ayaw mo na. Ayaw mo na. Ayaw mo na mag-cellphone. Ayaw mo mag-cellphone? Oh. Kunin mo na. Hawakan mo na. Dali na. Cellphone. O SM. 10, 9, 8. Pag di mo pa hinawakan. SM. 7, 6, 5, 4. Oh, hinawakan mo na. Oh, cellphone. Oh, hinawakan mo na. Oh, mahuhulog. Oh. Oh. Oh na nga. Oh na nga kasi. Ay, mahulog. Ay, mahuhulog ang cellphone. Ay, bad. Mahulog ang cellphone. Ay, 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 ay. This is my dragonale baby paggising. I wake up like this. Kahapon, kagabi lang. Ganda-ganda ng pagbasa niyan. Very good yan. Oh. Ayaw na. Okay na. Sige. Bye-bye. Sige na. Oh, ayaw na. Oh, dali na nga. Ano nga ang gusto? Ano na ang gusto? Ano ang gusto?
Ano ang gusto? Ano nga ang gusto? Ano na nga ang gusto? Ma-SM na. Ha? Sama ikaw. O, ma-cellphone. O, kunin mo na ang cellphone. Ha? Ano ma? Hindi na maintindihan ni mama ko anong gusto. Cellphone o SM? Aba, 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 ano nga? Okay, bye-bye. Bye-bye. See you later. Bye. See you later. Oh, say na, bye-bye na. Say daw, bye-bye. Say na, bye-bye na. Hi, guys. Bye. Sarap.
Parehas lang yan.
Ah, pareho?
May sago lang yan.
Alin?
Kunin mo yung sago.
Sige. Mukbang ka ngayon. Ano sabihin?
Pagdating yung ano, yung atsara nila, pag alis mo, sabi Namin yung
Oo. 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 Video mo.